Hello mga ka-business, good noon ha. Mayong udto sa tanan, mayong udto lahat. So ito na lang ang natira sa ating fried chicken mga ka-business, dalawang piraso. Yan. Kasi ano, medyo matumal ngayon mga business kasi ano, walang masyadong pumapasok sa eskwelahan kasi mayroon silang events sa parang city meet daw ang tawag doon, yung mga naglalaro, yung nagtipon-tipon lahat ng school, naglalaban-laban lahat ng school dito sa aming syudad. So ayan. So kaya medyo matumal kaya kasi walang ano, wala masyadong estudyante na pumasok sa school. Kaya yan, meron na ito natira na dalawang piraso na hiwa fried chicken. At mayroon din tayo pang ano dito, mga yan, mga ilang piraso yan, mga 10 piraso siguro yan natira sa ating manok na hiwa, ating marinated na manok. Kasi masyadong matumal ngayon mga business. At ito ating tira na breading mix. Mayroon yung mga namumuo yan. So, huwag na tayo yan itatapon mga business kasi sayang yan. Pwede pa yan kinabukasan, pwede pa yan. Ang ating gagawin nito mga business is atin tong sasalain. Atin tong sasalain, tapos yung mga namumuo, yun ang ating itatapon na. Kasi hindi na yun pwede kasi masisira yun, mag ano yun, mag-molds yun kasi basa yun eh. Kaya yun ang ating gagamitin, yung ano lang, yung mga pwede pa nating pakinabangan. So, yan po mga ka-business. Ating sasalain yan mamaya. At sa ating mantika din, meron tayong mga mantika, mga tulo dito. Ito mga tulo, ayan oh. Pwede pa yan natin yan ibalik sa ating kawali, dito sa ating kawali. Ganyan lang ang diskarte mga business para makatipid tayo sa ating mga expenses sa ating pagluluto ng fried chicken. Eh, pag sa business tayo mga business, sa ating negosyo, kailangan tinitipid natin ating mga gamit, ating mga expenses para ano tayo sa ating ginansya. Maka laki-laki tayo sa ating ginansya. <laughs> So ganyan lang mga business ang technique dyan. So dapat aware tayo sa ating mga gastos at sa ating mga pumapasok na pera. Ganun lang ang ano lang, basic nga diskarte dyan sa pagnenegosyo, pag sustain ng ating negosyo na tumagal yung ating negosyo at lumago ang ating negosyo. So yun po mga ka-business. So ganyan lang ang ating tips for today. So ito ang ating ano, so bale magliligpit na ako ngayon kasi magsira na ako. Kasi hanggang ano lang ako dapat eh, hanggang alas 12 lang ako. Eh ano ngayon, hanggang 12 lang ako na mga ano, mag-display dito mga ka-business sa amin. Pero sa iba naman doon sa ang napapansin ko doon sa mga doon sa Luzon, sa mga Tagalog, Ang kanilang bintahan din sa fried chicken is hapon din, tanghali hanggang gabi na yon. Ang sa amin naman dito sa akin, umaga lang hanggang alas 12 lang. <laughs> So bali-baliktad ang ating ano. So depende kasi yan sa lugar kung ano ang demand ng ating market. So yun po mga ka-business. So bali magliligpit na ako, magligpit na ako sa mga gamit. So magpunas, maghugas ng mga ginamitan at para kinabukasan, diretso na. Wala na tayong lilinisin pa kasi atin ang nililinis ngayon. So ganyan lang mga ka-business ang basic routine sa ating mga negosyo, sa ating pagtitinda ng fried chicken. So yun po. Thank you for watching and God bless sa ating lahat. Sana ay magtagumpay tayong lahat sa ating pagnegosyo ng fried chicken or anumang negosyo nyo dyan. Kahit konti lang, basta tuloy-tuloy lang tayo at lalaki din yan, mag-grow up din yan ang ating negosyo. So, tiwala lang tayo mga ka-business sa ating kakayahan. So, yun. And God bless sa ating lahat. Bye-bye!